Tayo po kayo mga lodi, mga idol dyan. Ang aming ulam, ang aking ulam, ito oh, ginataang ano yun, gulay na may malunggay, na may ampalaya, may talong, may okra, at higit sa lahat, mayroong sitaw. <laughs> Oh my goodness. <laughs> At meron kaming saging na, ano, unano. <laughs> Ang dili. <laughs> Kaya tayo mga idol. Hello. Napakasarap ng ginataang gulay.
Ito na pa yan.
Luto po ng aking napaka-siksing barad-barad. Ano? Ano? Ayaw mo ba kayo sa camera kasi
Ano yan?
ano ko ba? Maganda naman. Baboy nga lang. <laughs> Baboy dito. Ano naman ako? Ano nga ito? Parang kala ko karne, isda pala.
Mayroon din.
Ha?
Meron din.
Kala ko karne, isda pala gulay. Saan si Kot-Kot ibigay isda? Ano isda nyo?
Tinapa. Kay nanay.
Ay, tinapa pala to. Kala ko karne. Kaya, kami na kami ng rol.